Sophia, ang dami. Thank you. Gusto ko sila lahat.
Naku, buti naman ate nagustuhan mo. Pasensya ka na kung ngayon ko lang nabigay sa'yo yung mga pasalubong ko. Eh kasi si Earl din eh, naging busy.
Ano ka ba? Na-touch nga ako eh. Nasa listahan pala ako ng mga pasasalubungan mo.
Oo naman ate. Nung nandito kaya ako, ikaw lang naman ang takbuhan ko tuwing may problema ako, di ba?
Alam mo, mabuti ka pa, nakakaalala ka. Samantalang yung kapatid ko, parang nabura lahat ng ginawa ko sa kanya eh, kung paano niya ako itrato ngayon.
Si Maricar? Bakit nagkatampuhan ba kayo?
Nagkasamaan kami ng loob nung huli kami magkita. Ang ayos-ayos naman ang pagsasalita ko sa kanya. Sinagot ba naman ako ng balang?
Alam mo ate, sigurado ko hindi na sinasadyang sagutin ka ng ganun. Pareho lang kayo nararamdaman ni Maricar. Kung ikaw na miss mo siya, miss na miss ka rin niya. Nakalipas ang ilang taon na hindi kayo nagkita. Kaya sigurado ko masama rin ang loob niya ngayon na nagkabanggaan kayong dalawa.
Sana nga. Kasi unang beses niya ginawa sa akin yun eh, alam mo ba? Alam mo ikaw, lagi mong pinapagaan ang kalooban ko. Ganyan si Maricar dati sa akin eh. Sana nga bumalik na kami sa dati kasi alam mo, pakiramdam ko ngayon, mas kapatid pa kita kaysa sa kanya.
Ate, ano ka ba? Sigurado ko babalik din kayo sa dati. Ikaw pa, eh, best ate ka kaya. Ang galing-galing mo magluto. Ang galing-galing mo mag-bake. Dami-dami mong business. <laughs> O, ikaw pa, napaka-maabilidad mo, tas napakabait mo pa. Ang dali mong takbuhan kapag may problema. Alam mo ate, pag nagkaroon ako ng kapatid, gusto ko sana kagayang-kagaya mo.
Talaga?
Mm.
<laughs> Sige nga, magpapabola na ako sa'yo para hindi na sumama yung loob ko.
Ay, salamat. <laughs> Huwag na, huwag nang sumama yung loob mo. Huwag ka na malungkot.
Salamat. Uy, kainin na natin tong mga chocolate.
Ito, gamitin mo to mamaya, ate.
Paano ba to?
Mawawala yung ano mo, stress mo.
Ah, akala ko sausawan ng mangga.
I don't